Uy, turo niya. Tinamaan siya, pare ko. Tinamaan siya.
Duman ba?
Pahabol na lang, pare ko. Malaw ya, masanting kaya tama ini.
Wala ka lalay po. Gila, pagalan mo.
Palo na ito.
Layo niya, ewan ko lang kung maganda yung tama nito eh.
Kaya ba? Ay, toman. Double ya.
Lalo kaya may pa dito.
Teka, mag-video, video, video.
Baka, sumangit ka, sumangit.
Dala Bayan mo yung GT Putin.
Oh, kita baba, kita baba. Tara, tara.
Jai, di banger.
Kini ko, kini ko.
Bangar.
Oh, ayan oh, mga idol oh. Si pare ko yung Maxwell nagbuburarol na naman sa danom. <laughs> Ayan oh. Oh.
Oh, opo, opo, opo.
Oh, ayan oh, mga idol oh. Si pare ko yung Maxwell nagbuburarol na naman sa danom.
Ayan, ayan, papunta na dyan. Saan banda?
Engineer Putin, ito po. Oh.
Baka pumasok sa ilalim ng teti eh. Ayan.
Lagi mo, mga patat.
Oo nga eh.
Oh, ikaw dyan ha,
Tutukan na naman ako.
Aro, may bulo siya.
sipatin mo ng mabuti. Hindi, ayan oh.
Yan, pagalya mo.
Yan, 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 yan.
Kakarog kang tambing.
Huwag kang kakarog, baka di ka na tumama uli.
Uy, huwag kang malikot.
Oo.
Maragulya, bat?
Maragul yun eh, boss.
Yung buknol, dapat lagpas nga kitang buknol.
Sindagulan nitang balo ko?
O pare, nangikita mo nandin.
Bawo, sindagulyatin. Ayan oh.
Pagurin natin.
Ayun mo munang burarol.
Wala sanang bangka. Ayun oh, nandun banda oh.
Yapi ko.
Lele mo niya kanyang kaya, boss, kita nakamagot, kitang gilid.
Wan eh.
Banyan maglele. Wah, eh baling kami na maglubutan.
Tang, magilabas ko na eh.
Ayan, ayan, ayan.
Para pre, ayan. Asawa na yan oh.
Huwag kang pumasok sa ilalim ng titi.
Abi na yung sawa no? Liwaya pinata. Ay, apin, nagtuloy na ikan.
Aro, munta na naman kay lalam titi ni. Ah, panalbihan ko na yun eh.
Replay pare.
Oo, ucha.
Ayan na, pumasok na sa ilalim ng tulay.
Ayun na.
Patay.
O, doon sa kabila na naman yan.
Kabila.
Doon sa kabila na naman.
Play na naman.
Replay. Yung kanina, ganyan din eh.
Kaya kabila na.
Aro yung bangka. Ah! Mga pare ko, hindi natin makukuha yung cover niyan. Mamaya na lang paghahon niya. Bahala na lang yung mga kasama natin. Yan ang pare ko, nasa kabilang banda ng tulay.
Nilalang para kinan yan, no?
Oh.
Misulot na eh, boss.
Isulo ning kaya kabila ka rin, oh.
Kaya malapit sa resa. Apit dong, itong bubulang ito. Dong, dong, karin oh. Dong, kaya baluktot.
Yan mga idol, oh.
Karin, dusukan pagyakin.
Ayun yung kaibigan natin dito mga idol, yun. Bababa na yan mga idol para makuha.
Dive dong.
Yeah, alright!
Dong, yan, yan.
Yes!
Boss, mag-release ka po tayo. <laughs>
Patalan mo itang tali.
Kasi ni kayo may makbuing baril eh.
Kung larga kami bagya-bagya.
Yan, ganda na yan. Eh, tungat dong.
Yan, Ken.
Yan. Sayang ikat lang labi. Lalo na minum niya.
Alright.
Yang minuna kami may pagmanyan yan ken. Katunod na nataba kami lang. Kuya dong.
Pero may lumod eh.
Ayan, oh.
Ayan, kuha na. Wala oh, sige.
Ay, nakuha na.
Dong, wala may ngasan.
Ano na eh.
Kuha na na ita. Hawak na niya yung toman mga idol. Yan, thank you sa'yo, pare koy.
Hawak na niya, oh. Eh, dana eh, malipot, oh.
Boss, kuha na may kay.
Makataas kaya mo. Makataas kaya yung baras na.
Par, palarga mo niya yung tali.
Kung larga kami tali.
Bismillah, manyaman lang.
Abitan ka.
Dong, dong, larga mo niya mo. Saka mo na yung bulig.
Ano, okay kaibigan, oh. Dinaybanan talaga.
Ayun.
Oh, yun. Oh,
Yan, naiyaw na mga idol.
<laughs> Reklamo niya.
Ah! Sino yung lumusong? Ah, yung pare ko pala natin. Yun mga pare ko, yo. Pakita mo pare ko, hindi na record kanina. Yun oh, pangalawang toman na natin mga pare ko. Malaki na naman.
Magaling gala-gala mo.
Alright, layo eh. Long range, buti nadali pa. Par, pakipatad mo niya mo. Ay, salamat kay pare ko. Ah, siya pa yung lumusong para mahuli yung toman. Salamat kay pare ko. Buti mahaba yung rolyo natin. 350 meters yung ating karete mga pare ko. Yung ating braided 0.32 8 strand. Pangit daw yung pagkatama. Saktong bumaon lang yung bala eh, nandun ako sa tulay tapos doon pa sa bandang gitna doon.
Tawa na.
O yan yan, nasa bahay na kami ni pare ko Sonjay.
Sinolo yung kape.
Kape-kape. Ang kape-kape mga pare ko.
Sinolo yung kape. Pati suman. Sinolo.
Sinolo yung ano, kalami, oh, binusan na. Alaga lang ha. Aba.
Akin nung lahat yung kape, akin lahat to.
Mag-Sharon nyo, oh. Sharon.
Sharon. Kayo.
Huh? Ito lang yung nahuli namin pare ko. Ah, toman, ayan. Ay, hindi. Labong. Ito pare ko, yo. Nakadalawang toman lang ako, tsaka isang bulig. Ayan. Meron naman siguro 4 kg to, o 5. Malaki siya mga pare ko.
Mag-birthday ka, mag-birthday ka.
Siyempre. Malaki din siya mga pare ko. Yung isa nandito. Ayan, oh. So, ito sa tansya ko, meron namang ano to. Mga 3 kilo mga pare ko. Pare Sonjay, oh.
Si pare ko Maxwell ang number 1.
<laughs> Swerte.
Nasa kanya yung agimat ng toman.
Eh.
Ito yung isa, oh. Ito yung isang toman, oh.
Oo, yan.
Oh, ito yung isang toman, oh.
<laughs>
Kakaibang toman to.
May pa-birthday na tayong toman kay paring Donald. Yan. Happy birthday, paring Donald.
Eh, ay, hindi pala pwede.
<laughs> Alright.
<laughs> Oh, Pindar.
Oh, meron siyang pandagdag sa kanyang handa. Toman! Tsaka mga dalag, oh.
24 natin pala po.
Yun pa yung metong.
Metong, lulutuin namin.
Alright. Oh, pamulutan namin yung isa. Yun, oh.
Webis ka dyan, tsura ka na ba?
Kinakatat ni paring Baste.